Kumusta kayo, mga kaibigan? Alam nyo ba, maraming pagbabago ang nangyayari sa ating katawan habang tayo'y tumatanda, lalo na paglampas ng 70. Natural lang na mag-alala tayo sa ating kalusugan at gusto nating gawin ang lahat para manatiling malakas at aktibo. Pero minsan, sa kagustuhan nating maging malusog, nakakagawa tayo ng mga desisyon na sa halip na makatulong ay mas nakakasama pa pala. Iniisip natin na ang mas maraming health checkups ay laging mas maganda, pero may mga pagkakataon pala na ang sobrang testing at paghahanap ng sakit ay mas nakakapagdulot ng stress at posibleng hindi kinakailangang intervention. Masakit isipin na kung minsan, ang mga bagay na akala nating proteksyon ay siya pang nagiging pabigat. May isang sikreto na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon, isang bagay na maaaring hindi nyo pa naririnig o napag-iisipan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang health checkups na, sa kabila ng magandang intention, ay mas makakasama pa kaysa makakatulong sa mga tulad nating nasa edad 70 pataas. Manatili kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahaging bagay na siguradong ikagugulat ninyo at magpapabago ng inyong pananaw sa pag-aalaga ng kalusugan. Simulan natin sa una na maaaring magulat kayo rito: ang regular at agresibong screening para sa prostate cancer gamit ang PSA test para sa mga kalalakihan. Dito sa Pilipinas, marami sa atin ang gustong siguraduhin na walang anumang malubhang sakit na nagtatago, lalo na pagdating sa cancer. Kaya naman, kapag sinabi ng doktor na kailangan ng PSA test, madalas ay hindi na tayo nag-aalangan. Ang PSA o prostate-specific antigen ay isang protina na ginagawa ng prostate gland. Ang mataas na level ng PSA ay maaaring magpahiwatig ng prostate cancer, pero pwede rin itong tumaas dahil sa iba pang kondisyon na hindi naman cancer tulad ng benign prostatic hyperplasia o BPH na karaniwan sa mga matatanda o impeksyon. Ang problema, kapag umabot na tayo ng 70, ang prostate cancer ay madalas na lumalaki ng napakabagal. Sa katunayan, maraming lalaki ang namamatay dahil sa ibang sanhi bago pa man maging malubha ang kanilang prostate cancer. Ibig sabihin, kahit meron silang prostate cancer cells, hindi ito ang magiging sanhi ng kanilang kamatayan. Ang paghahanap ng ganitong uri ng cancer sa ating edad ay kadalasang nagdudulot ng tinatawag na overdiagnosis at overtreatment. Ano ibig sabihin nito? Ang overdiagnosis ay kung saan natutuklasan ang cancer na hindi naman sana magdudulot ng problema sa buhay ng pasyente. Hindi ito magiging sanhi ng sakit o kamatayan. Ang overtreatment naman ay ang paggamot sa cancer na ito na hindi naman kailangan, tulad ng operasyon o radiation. Alam nyo, ang mga treatment na ito ay may kaakibat na malaking panganib. Pwedeng magdulot ng urinary incontinence, kung saan hindi na makontrol ang pag-ihi, o erectile dysfunction na makaaapekto sa intimacy.
Ang mga side effects na ito ay hindi lang pisikal, pati na rin sa emosyonal at psikolohikal na aspeto. Nakakaapekto ito sa kalidad ng buhay na sa atin ay napakahalaga. Imagine ipapakabit ka ng catheter or kailangan mong uminom ng gamot para sa ereksyon na dati ay hindi mo naman iniinda. Ang mga panganib na ito ay mas malaki pa kaysa sa benepisyo ng pagtuklas ng cancer na maaring hindi naman manggagaling sa iyo. Kung tatanungin mo ang mga eksperto, ang payo nila ay pag-usapan ng masinsinan ang PSA test sa doktor. Hindi lang basta magpa-test. Mahalagang timbangin ang benepisyo at panganib, isaalang-alang ang pangkalahatan mong kalusugan at kung gaano ka kahanda sa posibleng resulta at treatment. Kung malakas ka pa at aktibo at walang ibang malubhang karamdaman, maaaring maging iba ang desisyon. Pero kung marami ka ng ibang pinagdadaanan sa kalusugan, baka mas makabubuti na iwasan na ang test na ito at iwasan ang karagdagang stress na dulot nito. Sa halip, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pangkalahatang kalusugan at kapakanan, gaya ng tamang nutrisyon at pagiging aktibo. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na check-up na dapat nating pag-isipan ng mabuti at ito ay ang agresibong screening para sa breast cancer gamit ang mammography sa mga kababaihan na lampas 70 na. Dito sa Pilipinas, ang breast cancer awareness ay mataas at tama lang naman iyon. Regular na inirerekomenda ang mammogram sa mga kababaihan para sa maagang pagtuklas ng cancer. Pero tulad ng prostate cancer sa kalalakihan, ang breast cancer sa mga matatanda, lalo na paglampas ng 70, ay madalas na lumalaki ng napakabagal. Ang panganib ng overdiagnosis at overtreatment ay pareho rin dito. Ibig sabihin, maaaring matuklasan ang isang maliit na bukol na hindi naman sana magdudulot ng problema sa buhay ng isang babae. Marami rin ang namamatay dahil sa ibang sanhi bago pa man lumala ang kanilang breast cancer. Isipin ninyo, ang pagdaan sa mammogram ay hindi lang basta pagkuha ng litrato. Masakit ito para sa iba at nagdudulot ng radiation exposure kahit pa maliit lang. Kung sakaling may makitang kahina-hinala, susundan ito ng biopsies na mas masakit at mas nakakapagdulot ng stress at sa bandang huli, posibleng operasyon, chemotherapy o radiation therapy. Ang mga treatment na ito ay may malaking epekto sa kalidad ng buhay ng isang matandang babae. Ang chemotherapy, halimbawa, ay nagdudulot ng matinding pagkapagod, pagkawala ng buhok, pagsusuka, at pangkalahatang panghihina. Ang operation ay maaaring magdulot ng scars, sakit, at pagkawala ng function ng braso kung may inalis na lymph nodes. Sa edad na ito, ang paggaling mula sa mga malalaking operasyon ay mas matagal at mas mahirap. Ang layunin ng screening ay pahabain ang buhay at pagbutihin ang kalidad nito. Ngunit kung ang paghahanap ng cancer ay nagdudulot ng mas matinding pahirap at mas mababang kalidad ng buhay, hindi ba't nawawala ang saysay nito?
Kung tayo ay nasa mabuting kalusugan at aktibo pa rin, maaaring maging ibang usapan. Ngunit kung meron ng mga iba pang seryosong kondisyon sa kalusugan, ang stress at ang side effects ng treatment ay maaaring mas maging mapanganib. Mahalaga ang pag-uusap sa inyong doktor tungkol sa personal na benepisyo at panganib ng mammography sa inyong sitwasyon. Maaaring mas makabubuti na mag-focus sa mga regular na self-check at paghahanap ng mga pagbabago sa dibdib at kung may mapansin, doon lang magpatingin sa doktor. Mas mahalaga ang pakiramdam nyo sa inyong sarili at ang kalidad ng inyong buhay. Hindi tayo dapat mabuhay sa takot sa sakit na maaaring hindi naman makakaapekto sa ating buhay. Pag-usapan naman natin ang pangatlo, ang routine colonoscopy screening para sa colon cancer. Alam natin na ang colon cancer ay isa sa mga nangungunang sanhi ng cancer-related deaths. Kaya naman, ang colonoscopy ay itinuturing na gold standard para sa pagtuklas ng polyps na maaaring maging cancerous o ng mismong cancer. Dito sa Pilipinas, marami ang nakakaalam sa kahalagahan nito, lalo na kung meron kang family history. Ngunit kapag lampas na tayo ng 70 at lalo na paglampas ng 75, ang benepisyo ng routine colonoscopy ay bumababa habang ang panganib naman ay tumataas. Bakit? Dahil tulad ng prostate at breast cancer, ang colon cancer ay madalas ding lumalaki ng mabagal sa matatanda. Ang oras na aabutin bago magdulot ng problema ang isang polyp ay matagal na at maaaring mas mauna pa tayong mamatay dahil sa ibang sanhi. Ang colonoscopy mismo ay hindi simpleng procedure. Kailangan ng matinding paghahanda kung saan kailangan mong uminom ng malalaking dami ng laxatives para linisin ang iyong bituka. Ito ay maaaring magdulot ng dehydration, electrolyte imbalance at matinding pagkapagod, lalo na sa mga matatanda na mas sensitibo sa mga pagbabago sa kanilang katawan. Ang mismong procedure ay ginagawa habang ikaw ay nakasedate pero may mga panganib pa rin kahit pa maliit. Maaaring magkaroon ng pagbutas sa bituka o pagdurugo na nangangailangan ng emergency na operation. Ang recovery period ay maaaring maging mahaba at mas mahirap para sa mga matatanda. Isipin nyo, kapag nakita ang isang polyp, aalisin agad ito. Pero kung ang polyp na iyon ay hindi naman magiging cancer, sa loob ng nalalabing buhay ng isang tao, ang pagdaan sa lahat ng hirap na ito ay maaaring hindi sulit. Ang mga patnubay ngayon, tulad ng mula sa American Cancer Society at US Preventive Services Task Force, ay nagpapayo na ang desisyon sa colonoscopy para sa mga edad 75 pataas ay dapat individual at nakabatay sa pangkalahatang kalusugan ng pasyente, ang kanilang inaasahang haba ng buhay at ang kanilang personal na kagustuhan. Kung aktibo ka pa at walang ibang malubhang sakit, maaaring pag-isipan. Ngunit kung ikaw ay mahina na, may comorbidities o hirap ng bumangon, ang colonoscopy ay maaaring mas makasama kaysa makabuti.
Mas mahalaga na mag-focus tayo sa regular na pagbabantay ng ating dumi. Kung may pagbabago, doon magpatingin agad sa doktor. Ang pagkain ng sapat na gulay at prutas at pag-inom ng sapat na tubig ay mas makakatulong para sa ating bituka. Sunod, pag-usapan natin ang routine screening para sa osteoporosis gamit ang bone density scan or DEXA scan, lalo na sa mga kalalakihan na lampas 70. Sa Pilipinas, karaniwan na nating iniisip na ang osteoporosis ay sakit ng kababaihan, pero hindi lang ito para sa kanila. Ang mga lalaki ay nagkakaroon din ng osteoporosis lalo na habang tumatanda sila. Ang DEXA scan ay ginagamit para sukatin ang bone mineral density at matukoy ang panganib ng bali. Kung mababa ang bone density, maaaring irekomenda ang mga gamot na nagpapalakas ng buto. Ngunit kapag lampas 70 na, lalo na kung walang history ng pagkakabali o walang iba pang risk factors para sa osteoporosis, ang benepisyo ng routine DEXA scan ay bumababa. Ang desisyon na uminom ng gamot para sa osteoporosis ay dapat na pag-isipan ng mabuti, lalo na sa mga matatanda. Ang mga gamot narito ay mayroong side effects tulad ng heartburn, esophageal irritation, at sa maliliit na pagkakataon, ang mas malalang problema sa panga, osteonecrosis of the jaw, o atypical femur fractures. Kung ang isang tao ay hindi naman aktibo o walang mataas na panganib ng pagkahulog, ang pag-inom ng gamot ay maaaring hindi magdulot ng malaking pagbabago sa kanyang kalidad ng buhay, ngunit ang side effects ay maaaring maging istorbo. Sa halip na magpaskan ng walang dahilan, mas mahalaga na mag-focus sa pagpapanatili ng malakas na buto sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, tulad ng pagkain ng mga pagkaing mayaman sa calcium at vitamin D, tulad ng dilis, tuyo at mga fortified milk, at regular na ehersisyo na naglalagay ng bigat sa buto, tulad ng paglalakad o pagtaas ng magagaan na timbang. Kung mayroon kang nakaraang bali o may malakas na family history ng osteoporosis, syempre, iba ang usapan. Pero kung malakas ka pa at wala namang nararamdamang problema sa buto, ang routine DEXA scan ay maaring hindi na kailangan at maaaring magdulot lang ng hindi kinakailangang interbensyon. Tandaan, ang layunin ay manatiling malakas at aktibo, hindi lang basta magkaroon ng perpektong bilang sa isang test. Panghuli, at ito ay isa sa mga pinakamahalaga, ang routine comprehensive blood work at annual physical exams na may maraming test, lalo na kung wala kang nararamdamang anumang sintomas. Dito sa Pilipinas, sanay tayo sa taunang check-up kung saan kukuha ng dugo, ihi at iba pang tests para malaman ang lahat tungkol sa ating kalusugan. Pero sa ating edad, ang pagkuha ng sobrang daming tests ay maaaring magdulot ng tinatawag na incidentalomas, mga nakitang abnormality na hindi naman seryoso o hindi naman magdudulot ng problema. Halimbawa, may nakitang maliit na nodule sa thyroid o kakaibang antas ng isang enzyme sa atay na sa matatanda ay normal lang dahil sa pagtanda ng organs.
Ang mga incidentalomas na ito ay madalas na nagdudulot ng karagdagang tests, biopsies, at referrals sa specialists. Ang lahat ng ito ay nakakapagod, nakakadulot ng stress, at sa bandang huli ay maaring hindi naman magdulot ng anumang benepisyo sa kalusugan. Ang paghahanap ng problema na wala naman ay mas nakakasama pa kaysa makatulong. Isipin nyo, ang pagpunta sa doktor, ang paghintay, ang pagkuha ng dugo, ang pag-aalala sa resulta, at ang posibleng follow-up tests ay nakakapagod at nakakapag-alala. Ang ating oras ay mahalaga at mas gusto nating gamitin ito sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng kagalakan tulad ng paggugol ng oras sa pamilya at mga kaibigan o paggawa ng ating mga libangan. Ang mahalaga ay makinig tayo sa ating katawan. Kung may nararamdaman kang pagbabago, kung may sintomas ka, doon ka magpatingin sa doktor at ipagawa ang mga test na may kinalaman sa iyong sintomas. Kung wala kang nararamdaman at sa pangkalahatan ay malakas at aktibo ka pa, ang regular na pagbisita sa doktor para sa pangkalahatang pag-uusap tungkol sa iyong kalusugan, pagbabakuna at pag-check ng blood pressure ay mas makakatulong. Mas mabuti pang mag-focus sa healthy lifestyle, kumain ng masustansyang pagkain na mayaman sa gulay, prutas at isda, maging aktibo sa araw-araw, matulog ng sapat at iwasan ang stress. Hindi natin kailangan ang bawat test sa mundo para malaman na malakas tayo. Sa huli, tandaan natin na ang pagtanda ay isang natural na proseso at kasama rito ang pagbabago sa ating katawan. Ang ating layunin ay hindi ang maging 20 anyos ulit, kundi ang manatiling malusog, masaya at aktibo sa abot ng ating makakaya sa bawat yugto ng ating buhay. Ang mga health checkups na tinalakay natin, ang agresibong PSA screening, ang routine mammography, ang routine colonoscopy, ang routine DEXA scan para sa mga kalalakihan, at ang sobrang comprehensive blood work at annual physical exams ay maaaring hindi na kailangan at sa katunayan ay maaaring mas makasama pa sa atin na lampas 70. Ang mahalaga ay ang pagiging mapanuri at maalam sa ating sariling kalusugan. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo magpapatingin sa doktor o na aalisin na natin ang lahat ng tests. Ang ibig sabihin lang nito ay kailangan nating makipag-ugnayan sa ating doktor at pag-usapan ng masinsinan kung ang isang test ay talagang makakatulong sa ating partikular na sitwasyon. Tandaan, iba-iba tayo at ang bawat isa sa atin ay mayroong kani-kanyang kalusugan at pangangailangan. Kung aktibo ka pa at malakas at walang anumang sintomas, ang labis na paghahanap ng sakit ay maaaring magdulot lang ng stress at di kinakailangang intervention. Ang mas mahalaga ay ang kalidad ng buhay. Mas gusto ba nating magdaan sa sunod-sunod na tests at procedures? O mas gusto nating gugulin ang ating oras sa mga mahal natin sa buhay, sa ating mga libangan, at sa pagiging masaya?
Ang pagpili ng simple at praktikal na pamumuhay ay madalas na mas epektibo. Kumain ng masustansiyang pagkain tulad ng mga gulay na madali nating makita sa palengke tulad ng malunggay, ampalaya at kalabasa, mga prutas tulad ng saging, mangga at papaya na mayaman sa bitamina. Regular na mag-ehersisyo, hindi kailangan ng matinding pagpapawis, sapat na ang paglalakad-lakad sa umaga o hapon sa parke o kahit sa loob ng bahay. Magkaroon ng sapat na tulog, mga 7 hanggang 8 oras para magkaroon ng sapat na pahinga ang ating katawan. At higit sa lahat, alagaan ang ating kaisipan. Iwasan ang stress, magkaroon ng mga kaibigan na makakausap at patuloy na mag-aral o matuto ng mga bagong bagay. Ang mga maliliit na pagbabago na ito ay mayroong malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi na natin kailangan ang mga itlog na akala natin ay sagot sa lahat ng problema sa kolesterol para maging malusog. Ang tunay na sikreto ay nasa pagiging maalam, pagiging simple at pakikinig sa ating sariling katawan. Kung mayroon kayong mga katanungan o sariling karanasan tungkol dito, huwag kayong mag-atubiling ibahagi sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at matuto mula sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakatulong sa inyo, pakipindot naman po ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful tips at kaalaman tungkol sa kalusugan ng mga senior. Tandaan, mga mahal kong kaibigan, mabuhay tayo ng buo at masaya sa bawat edad.